Ready, go!
Okay, magandang umaga. Good morning to everyone of us. Good afternoon, good evening. Kung anumang oras tayo dyan, nanonood po sa akin na uh, short video. Good day po. We thanks first our Lord God in heaven. Lagi tayong ginabayan sa lahat ng oras. So thank you, Lord. Thank you also sa mga magiliw nating mga subscriber. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa maliit nating uh, channel, invite ko po kayo mag-subscribe sa ating pong channel, Baryador, para po updated tayo sa mga barya na patuloy ko pang kinukolekta. Also share sa mga friends natin, baka po may hawak sila na ganitong barya at uh, gusto na nilang kapira na kanilang barya, so ma-share nila sa atin. Subscribe lang para madali tayong ma-notify sa comment section. Okay po, tungo tayo sa barya na atin pong kasalukuyan na kinukolekta. Okay po. Itong barya natin ay napakaganda pa. Ito ay twenty-five cents. Yan po. twenty-five cents, one luna. Inyong harapan ay one luna. Ito ay twenty-five centimo. B S P Series in Quezon City, Philippines. So may gawa tayo sa Quezon City, Philippines. Ito nga barya natin. So B S P Series. So punta tayo sa kanyang pagkakilanlan ng ating pong barya o features. So issuer is Philippines, year nineteen seventy-nine nineteen eighty-two, value twenty-five centimo, composition copper nickel, weight four grams, diameter twenty-one millimeters. So yun po yung uh, barya natin, twenty-one millimeters po yung kanyang uh, uh, thickness. So shape, uh, thickness niya is one point six millimeters. Shape is round. Na-demonetize ito January two, nineteen ninety-eight. So yun po yung barya natin. Obverse. So sa obverse, punta tayo sa kanyang obverse. Yan po. Itong hawak kong barya, nineteen seventy-six. So ang ano lang kasi dito is nineteen seventy-nine to nineteen eighty-two. Pero itong hawak ko nineteen seventy-six. So rare ito. Nauna ito, nauna itong barya na to.
So punta tayo sa kanyang obverse. Central Bank logo within circle. Yan po, makita niyo sa inyong harapan. Lettering, ang bagong lipunan. Yan po ang nakaikot na nakasulat. Bangko Sentral ng Pilipinas. Yan po, nakaikot na nakasulat. So punta tayo sa kanyang uh, reverse. Ayan po yung kanyang reverse. Head of Juan Luna Novicio. Facing front left. Yan po, si Juan Luna Novicio. Edge is rated ng atin na pong barya. So yan po ang kabuuan ng features o pagkakilanlan ng barya natin. So mga kabaryador, so pag may hawak kayo nito, yan po ito, back to back ng uh, barya na presentable pa at malinis. At tulad nito, malaki ang kuha ko nitong barya na to. Kasi nineteen seventy-nine tayo saka nineteen eighty-two, pero mayroon akong nineteen seventy-six. Yan po. So pag mayroon kayo nito, pag-usapan natin ang presyo niyan. Mataas ang presyuhan niyan. So yun po, don't forget to subscribe para madali tayong manotify sa atin pong uh, channel, Baryador. Also hit the bell button para updated tayo sa mga new video na akin pong i-upload. God bless you all. Bye bye.
Ready, go!